Pia Wurtzbach, suportado ang Miss Universe journey ng kaibigang si Christi McGarry.
Para sa aking balitang showbiz, todo suporta si Pia Wurtzbach sa kanyang kaibigan si Christi McGarry, ang pambato ng Taguig sa ginaganap na Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Sa kanyang Instagram account, ikinuwento ni Pia kung paano nagsimula ang kanilang pagiging magkaibigan ni Christi na nagsimula noong naging magkalaban sila sa Binibining Pilipinas. Sa kabila umano ng pagiging competitors nila, naging malapit na malapit umano sila magkaibigan sa paglakad ng panahon. Ayon pa sa Beauty Queen, noong lumaban raw siya sa Miss Universe, walang single moment na naramdaman niyang ayaw nitong manalo siya o nag-wish ito na matalo siya, kundi always daw itong proud at very supportive sa kanya. With unwavering support umano mula sa kanila ng mga kaibigan nito, nakabalik ito ngayon sa pageant world. Nakapag-build daw si Christi ng career bilang model, host, D J, entrepreneur, environmental advocate, sabay sabi nito ng, "This girl isn't afraid of the grind." Sinabi pa ni Pia na isang well-rounded woman, respectable, kind, professional at isang stunner umano si Christi. Malaki umano ang paniniwala niya dito tulad ng paniniwala nito sa kanya, kaya't proud na proud daw siya sa growth at tapang nito at kung bukas na raw ang Miss Universe, handang-handa na raw ito. Si Christi ay lalaban sa limampu't dalawang iba pang candidates sa darating na May twenty-two, twenty twenty-four sa M O A Arena.